Ang Aklat ng Pahayag, isinulat ni Juan na Apostol, ay naglalahad ng huling hantungan ng mundo, ang tagumpay ng Diyos, at ang pagtatatag ng kanyang walang hanggang kaharian. Pinapalakas nito ang loob ng mga mananampalataya na tiyak ang tagumpay ng Diyos. Hinahangad nito ang katapatan, pagtitiis at pagtitiwala sa huling plano ng Diyos. Ang sentrong mensahe nito ay ang Diyos ang may kontrol sa kasaysayan at sa huli magtatagumpay laban sa kasamaan. Dito muling bumabalik si Jesus bilang Hari ng mga hari at Panginoon ng mga Panginoon. Ipinapangako ng Aklat ng Pahayag ang huling tagumpay, buhay na walang hanggan at isang bagong langit at lupa para sa bayan ng Diyos. Naglalarawan din ito ng isang kosmikong labanan sa pagitan ng mabuti at masama, kabilang ang paglitaw ng Antikristo, mga huwad na propeta, at ang huling labanan sa Armageddon. Ang Pahayag, ang huling aklat sa Biblia, ay nangangako ng isang muling bagong lupa na wala ng kasalanan, kung saan mananahan ang Diyos kasama ng sangkatauhan sa walang hanggang kapayapaan, kagalakan at kabanalan. Basahin ang Aklat ng Pahayag.